Ano man mga ngipin are? Ang liliit na nga na aanuhan pa.
Uy, ano pa ako? Sa luluwang na ng ibig, nasisingitan pa. Ang hype na ito, nagre-reklamo.
Ano?
Nasisingitan na. Sa lalaki na ng...
Patingin nga nasis, patingin nga nasisingitan.
Sa lalaki na ng luwang, nasisingitan pa. Ang tanga ng ngipin nga rin.
Nagtaka pa, ano?
Nagtaka pa eh.
Ay, pa matanggal.
Puro, puro sikip na nga yan. Dapat yan eh. Hindi akin dapat. Tingnan mo man ang ngipin ko.
Di ba ba ngipin ka?
Ina, magyayapak pa yata ako kulupa.
Bakit?
Sabi niyo, nga, tingnan mo, tsinela. Tingnan mo. Huwag mo na pick up eh. Huwag mo na pick up eh. Binigang kang lalo na sa bag.
Sinagad mo.
Ba, yung dahan-dahan ko na nga binid.
Tingnan ang bakla. Talaga nagpipicture pa rin hanggang ngayon. Hindi niya
Walang nga. Paano tayo makakaalis pag iyan?
hanggang ngayon ako ay nagpipicture pa din. Tingnan niyo naman ang itsura.
Ah, oh, hindi kita.
Ay, sorry. Malabo kasi.
Bumili ka ng isa nun, hati-hati na lang.
Tara.
<laughs> Nagbaba.
Ay, ang gaganda ng suot. Nakamotor pa. Bibili kong isa.
Picture kita ilining at ngayong araw mo na. Suwawa.
Oh, ayun. Oh,
Uy, masama na ang loob kahapon pa hanggang ngayon. Inulit mo pa.
nadagdagan, nadagdagan.
Nadagdagan ng sub ang sama ng loob ko.
Anong oras ka daw tayo alis?
Bay, alas siyete daw, di mo na ang alas.
Nakana pa nakalagay sa mukha.
May nakasecure pa.
<laughs>
Sa mukha at hindi pa nakakagaya.
Nakausap.
Naka-secure pa.
Pag-drive-in mo nga si Dore.